DayAnn, alam mo ba na ang dami ko ng followers? Nasa 10,000 na silang lahat-lahat. Kaya lang, bakit ganun? Napapansin ko, kahit 10,000 followers na ako, hindi man lang nagkakaroon ng maraming views. Bakit kaya?
May 10,000 followers ka na? Wow, congrats! Saan galing yun?
Nakipag-follow to follow kasi ako, kaya ayun, ang bilis umakyat ng mismong followers ko. Pero ang problema, hindi nga nadadagdagan ng views ko. Bakit ganun? May 10,000 followers naman ako.
Ah, kaya pala ganon. Kasi hindi siya organic. Kailangan laging organic ang mga followers mo. Dadami nga ang followers mo pero hindi ka naman nila papanoodin. Yun ang napakamasaklap kapag inorganic mo silang kinuha. Kaya kung ako sa'yo, gumawa ka na lang ng panibago mong vlog at pilitin mo huwag gumawa ng violation kay Facebook. Kasi ang pagpa-follow to follow ay isa rin yan sa violation. At pag nalaman ni Meta yan, hindi niya yan pagba-viral. At mangyayari, mga followers mo, tulog lang yan. Hindi nila panonoodin ang videos mo.
Ah, ganun ba? Kaya siguro hindi nadadagdagan ng views ko. Anyway, thank you sa pagpapayo, DayAnn. Uulitin ko na lang siguro ang page ko para maalis ang mga violation.
At kayo dyan, huwag na huwag niyong gagawin yung follow to follow kung ayaw niyo masayang ang page niyo. Marami nga kayong followers, pero hindi yan magkakaroon ng interes panoorin ang mga videos niyo. At kung gusto niyo pa ng ganitong mga vlog, huwag niyo kalimutan na paki-share, follow and like na rin ako para maabisuhan kayo pag may bago akong video.